What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Oh, I'm a take a two.
Totoo ba, Jonas? Na may iba ka ng mahal? Aminin mo, aminin mo, aminin mo. Ayoko. Ayoko marinig. Bitawan mo ako.
Lagot ka.
Three days later.
Huwag galit.
Guys, alam niyo yung jowa ko, hindi yan mababaw. Di niya ako sasaktan dahil lang sa laro.
Black eye pala.
Sasagot ka pa.
Shout out pala kay Mikala.
Shout out pa rin kahit pinapalayas na.
Ang babae magkaedad ba? Magkagwapa man?
Pero ang mga lalaki magkaedad, aw, magkaluyat.
Ay, lako. Grabe naman. Pinakamaangas na helmet na nabili namin. <laughs> Ah, bihira. Ayos yan ah.
Tingnan natin kung totoo siyang mapula. O
Maputi.
maputi.
Maputla.
Po, po.
Maputla nga.
Mapeke po tayo.
It's a prank. <laughs> Baka nahulog.
Hilak dayon ko.
Yun sa kapaghilak.
Ah, Ah,
Yun sa paghilak. Ako yaw paghilak. Uy, again daw, sab.
Ah,
Sab.
Kuya, umilak ko.
Walang kikilo sama-sama!
Nako.
Bababa lang ako.
Taas ng tama mo ah. Ay, nako. Kabayan prank sa Hong Kong.
Excuse me, can I sit here?
Huh?
Can I sit here?
Can I sit here?
English? No, no, no English, no English, no English, no English. Country, you, you.
Philippines.
Philippine. No, no Philippine, no Philippine.
What country you?
Sa Samar ako, ate.
Taga Samar pala. Ay, loko-loko.
Oh, I'm a take a two.
Para!
<laughs> Hindi ka lang, lalagpas ate. Tutulungan ka nila magpara. <laughs> Mahina kasi. <laughs> Mm-hmm. Sa susunod kasi, dapat di na kayo magkaiwalay. Pwede umutot, bawal umubo. Paano pag yung driver?
I don't want peace. I want
Jeep ba nasakyan ko kabaho?
No, no, no.
<laughs>
Ginagawa mo.
Ba't ganyan? Pasunroof ah.
Oh, walang gagalaw ah. Walang gagalaw, bababa na kami.
Hmm, isa rin to. <laughs> Gusto mo ata maging kwento.
Oh, ito na po, yung mga bababa ng mawa, mga bababa dyan! Mawa! Yung mga mawalang, mawalang jowa! Baba yung mga mawalang jowa!
Mga walang jowa.
Ingat kayo, ingat, ingat.
<laughs> Pang-asar din eh.
Last pong paalala para sa bababa ng M O A, dyan po maraming nadudukutan dyan tuwing hapon ha.
Mm.
Paalala lang po ulit, pakiingatan lang po ang inyong mga wallet at cellphone, pati ho yung bag nyo ha. At kung kasama nyo rin po ang jowa nyo, Ingatan nyo na rin.
Okay. <laughs> Andiyan na naman.
Ang hirap po maghanap ng jowa ngayon. Dalawang taon na po akong walang jowa. At nahihirapan na akong malaman sa EDSA.
Meron na palang self-service sa ano nila.
thirty-five. Times two yan. thirty-five din.
Ha?
thirty-five.
Pasuyo daw. Baka masira. Talaga?
Sulat mo nila yung pangalan mo dito.
Ganito kahirap mag-labor tapos kamukha mo lang paglabas.
Eh, mas mahirap kung kapu- kamukha ng kapitbahay.
Tapos siyam na buwan mong dadalhin, kamukha lang ng tatay.
Mas okay na yan. Kaysa kamukha ng kapitbahay.
Huwag ka lang tumalon, baguhin mo na lang ugali mo.
Boom.
May limang ibon, binaril ko yung isa. Ilan matitira? Zero. Marunong ka ba magbilang? Malamang yung apat na ibon lumipad na. Pag binaril ko ba yung katabi mo, steady ka lang?
<laughs> Oo nga naman. Ah. Kaya na kaya pag ma- maligo na madaling araw eh. Dapat kasi nagpainit ka ng tubig. <laughs> Mapapraning sa lamig. Ah, nagkape sa gilid. Aba, mabilis pala ang pera dyan ah.
Ha? Nagkape na, nagkapera na. Ha? Hindi niya pa pala naubos. Aba. <laughs> Bili ka uli ng kape.
Ganda ng hair mo, sobrang healthy. Yes, thank you. Ito yung hair na masarap kulayan.
Uy, healthy nga. Hmm. Mga pakwan na yan.
Una eternidad más tarde.
Pinag-aaralan niya pa kung paano niya hiwain. <laughs> Sinukat pa. Ano pa gusto niya mangyari kasi?
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
Hindi na makapagantay si ate. Ang galing. <laughs> Inamoy pa.
Ate, pwede po magtanong. Pwede po magtanong. Ano po flavor ng pizza nyo? Sige po. Thank you po.
Tinanong talaga. Nakabag na agad tropa mo kahit nagpapaalam pa lang.
你那个，你上医院看过没？
So okay yan. Laging handa. Yung kakain na raw kayo pero di mo na naibaba yung buto.
Diyos ko!
Lagot! Ikaw ang kakainin ngayon.
Ah! Sagot! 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 Sagot!
Dami mo babae! Ulaw!
Ay, kay, kay, kay!
Pura tuloy. Hmm. Pa-start pa lang yung cellphone ni Kuya. Wala na, di na nakunan. Tapos naman lang, hindi pa nag-load. Kawawa naman. Hmm. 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 <laughs> Sakto pakyut lang eh. Alam niya na eh.